Uh, good morning mga kabayani. Uh, mag-reply ako din sa comment ni or ni Kabayaning Fred's Bread Shop. Natabunan na raw ng mga Indiano. Canada. Actually, <laughs> totoo yan. Ang dami nila dito. Minsan, yung pan kasi dito eh, yung dalawang line lang ng pan ng train, yung subway. Isang red saka isang blue line. Kapag doon ka sumakay sa blue line, asahan mo, puro Indiano ang laman yan. Talaga. Kaya pag, kunyari, umu- pauwi ako ng pan, ng bahay, tapos makikita ko yung sakay eh, puro yun, puro mga Indiano. Ibig sabihin, mali yung mali yung nasakyan ko na pan, na train. Doon ako sa kabila, papuntang Saddletowne. Yan, para kang nasa kwan talaga. Pag sumakay ka ng Saddletowne na kwan, blue line, para kang nasa India. Kasi nga, uh, puro Indiano ang laman. At sa mga ko nga, para ang ratio nga dito is ten is to one. Kung sampung Indian, isang Pinoy. Kunya sa mga aplikante. Punta ka sa kwan, try mo sa Walmart. Makikita mo dyan. Halos sila, lahat sila sa mga checkout counter, sa mga machine. <laughs> Halos man dyan. May mga kwan din, mga Pinoy, Pinay. Pero, yun nga, kalamitan dyan, mga Bombay. Sa yung subway, yan, for Bombay yung yung empleyado. Pero siyempre, to, pero totoo naman yan na kung Pinoy restaurant, yun, mga Pinoy din yung kan, yung kinukuha nilang empleyado. Mga cashier, mga waiter. Pero, siyempre, mas marami pa rin talaga sila. So, wala tayong magagawa. <laughs> Mas maraming population nila eh. Konti lang tayo. Pero, siyempre, mas magaling mga Pinoy. Makon lang yan. Sa, kung lang to ah, uh, real talk. May kon lang yan, ma madada, ma feeling nila mas magaling sila sa Pinoy, pero mas magaling ang Pinoy. Mga kabayani, mas magaling ang Pinoy kaysa sa mga anak kanila. Kung lang yun, ma confident lang sila. Ma mataas lang yung confidence nila sa sarili. Kala nila, pag natuto sila ng konti, alam na nila lahat. Pero, mga tamad, yan. Pag nang, nandan, nandito ka, tapos nagkaroon ka ng opisina na kwan, yung uh, Indiano, asahan mo yun, hindi yan kwan, hindi yan singsipag ng mga Pinoy. Ang Pinoy talagang masipag yan. At mas mahusay. Hindi naman sa lahat ng lahi, pero mas mahusay talaga Pinoy. At siyempre, ay, baka mabasa ko dito. Mas mabang. Ah, sige. Siyempre,